Ako po si Doctor Tony Leachon. Kamusta po kayo? At ito po ang reseta natin para sa araw na ito. Well, ako po ay isang independent health reform advocate. Isa po akong isang internist at isang cardiologist sa Manila Doctors Hospital. Ngayon, ang topic natin para sa araw na ito ay Live to one hundred. Ibig sabihin, mabuhay hanggang isang daang taon. At tungkol po ito sa istorya ng Blue Zones o yung mga countries or mga areas sa mundo na ang edad po nila ay ninety years old hanggang isang daan, pero malalakas pa po sila. Di ba? Napakaganda po. At yan naman po, eh, kailangan natin bigyan ng reference. Kasi para naman po, uh, bigyan din ho ng pagpupugay ang gumawa, ang Netflix. No po. Ang Netflix, so inumpisa no ito ay August thirty. At uh, highly recommended po. Kasi bihira po nagkaroon ng series na tungkol ho sa kalusugan. At well-studied ho ito. Ang sumulat ho nito ay si uh, Dan Buetnerr. Isa ho siyang photojournalist at isa po siyang uh, in-sponsor po ng National Geographic uh, magazine. At ho siya ay naging Guinness Book World Records holder dahil binisikleta niya po yung mga countries na ito uh, na walang tigil at inaral niya ho ang pamumuhay. Pupunta sa isang, isang lugar, maninirahan doon, itatype niya, aralin niya, susulat niya. At ito po yung contribution niya sa humanity. Napakaganda po yun. So, ang una nating gustong talakayin ay yung limang countries na ito. Ang unang-unang country ay or uh, strategic area ay nasa Southeast Asia or nasa Asia. Ito po yung Okinawa, Japan. Alright. Ang pangalawa po ay yung Sardinia, Italy, sa southern part ho ng Italy. And then, ang pangatlo, Icaria sa Greece or sa Greco. Tapos yung Nicola Peninsula. Ito po ay uh, sa Costa Rica.
At ang panghuli, at ito po yung Loma Linda sa California, U S A. So, yan ho yung limang, ah, strategic area. Ang tawag ho nila ay blue zones. Kasi ito ho daw yung mga area na minamarkahan nila ng, ah, asul. Pag ho nakita nila ng magaganda ho yun, yun ho yung kanilang code na ginawa. So, umpisahan ho natin ho dun sa Okinawa, Japan. Itong Okinawa, Japan ay, ah, home to the world's oldest women. Yung mahabang edad ho ng babae. At ang kanila daw hong ginagawa, eh, ang kinakain nila ay soy-based diet. At ang kanila pong, ah, kinakain usually ay yung sweet potatoes, yung purple po. Yun ang unang description. Pangalawa, yung Icaria. Mediterranean diet po sila at olive oil at saka red wine na special po. Hindi ho yung alcohol na alcohol ho. Yun ho ang gusto nilang iparating doon. At pag napanood nyo, kayo po'y mahalina sa kultura ng, ah, Greece. Ang susunod ay yung Sardinia. Nung napanood ko ho yung pelikula ho na bago po ng Equalizer, yun nung kay Denzel Washington, ah, sa Sicily, Italy, katabi pala niya ang Sardinia. Itong Sardinia, eh, home naman to the oldest men in the world. Sa kadahilanan, ang trabaho po nila ay hanggang ninety hanggang one hundred, active pa rin po yung mga kalalakihan. At, ah, sila po ay nagfa-farming, imagine niyo sa edad nilang yon. At, ah, nangangabayo pa nga eh, yung mga nakikita natin. Doon naman sa Nicoya Peninsula sa Costa Rica, ito naman ay rich in calcium yung kinakain nila at saka magnesium at plant-based diet. Ito ho yung nagpersa sa akin. Kung si-, sa iba sa inyo na tumitingin po sa post ko sa Facebook, ang aking pananghalian ho ay gulay po. Ah, salad at saka lumpiang sariwa. Basta plant-based ho ang akin hong isang meal. So yung iba, ah, namimili ko anong kakain lang. Ako, with regularity, para hindi na ako nahihirapan ng pipiliin na kakainin sa araw-araw. Yun na po, araw-araw po yun. At nakita ko, yun pala ang ginagawa dun ho sa isang, ah, blue zone.
Tapos meron ho silang plano sa buhay. Ang tawag ho nila eh plana de vida. Kumbaga plan for life, no? Sa Japan naman, Ikigai, na i-discuss natin in detail. Kasi may libro ho ako niyan eh, yung Ikigai. Yung huli ay uh, Loma Linda. Ito naman ho, eh, mer- faith naman ho yun sa kanila. Yung Seventh-day Adventist ay meron hong uh, silang practice kung ano yung kakainin ninyo. At saka sila po ay vegetarian po, vegetarian, strictly. At saka yung faith, no, whatever faith na meron ho tayo, whether tayo ay Katoliko, tayo po ay Muslim, Christian, basta to yung faith dun sa God natin, yung spiritual quotient na tinatawag, yun ang nagbibigay sa atin ho ng disiplina. Uh, at yan ho ang nakita nila. At saka yung ito hong Seventh-day Adventist, eh, namumuhay in a tight-knit community. At yan ang nakita natin hong mga example nila. Now, yung number of studies ho nito have found that these areas contain extremely high rates of uh, nonagenarians or ninety years old at saka centenarians. So, ibig sabihin ninety to a hundred. Pero hindi ho mahina, ah, malalakas pa. At ang tingin mo nga, nung napanood ko, eh para mga seventy uh, years old or even younger, parang sixty to seventy. And, and then, sinabi din that genetics would play an important part. Pero alam niyo po, dati alam ko eh, mas higit pa doon. Yung pala, twenty percent lang palang effect ng genetics. At ang eighty percent ng buhay natin, alam niyo kung saan? Sa lifestyle. Pero ang tinuro sa atin ng Blue Zone ay magkaroon ho ng kultura na sa pamumuhay natin, ay gawin natin siyang parang kasama na ang health. So, kailangan ho nandun sa flow ng ginagawa natin at yan ang natutunan natin dito sa Blue Zone na to. At ang nagde-determine niyan ay habits. So sinabi natin, ang habits ang nagdi-dictate ng future natin. Pero sinong gumagawa ng habits? Tayo po. So people will make their habits and habits will dictate your future and of course, your destiny.
Nagbabalik po si Doctor Tony Leachon, ang inyo pong Independent Health Reform Advocate, Internal Medicine Specialist at Cardiologist po sa Manila Doctors Hospital. Ang ating reseta ngayon ay tungkol ho sa Live Up to one hundred, the Blue Zone. So, himay-himayin ho natin ang uh, isang country na yan. At meron hong naisulat na libro dyan, ang uh, Ikigai, no? Oho. Pero yung Ikigai ho kasi, yan ang, ang story ho niyan, ay meron hong silang sense of purpose or yung kanilang uh, uh, minimithi. Pagdating kasi natin lahat ho kasi, iniisip natin ang, ang sense of purpose natin pagka nandun na sa tail end ng ating buhay. Usually ganun ho eh. Nagbabago tayo kung kailan malapit na. <laughs> Di ba ho? Parang ganyan eh. Parang sa buhay ho, magbabago lang pagka ho tayo magkakasakit na. Marami akong pasyenteng ganyan eh. Yung kunyari, nasa I C U, uh, hindi na ho, doktor, hindi na ako maninigarilyo. Pero next year, andito sa ospital. Hindi ho totoo ho yun. Yung kumbaga nagbabago ka na, when you're about to, to die, mahirap po yun. Mahirap po yun. Kasi late na ho yun, mahal pa. So kailangan yung sense of purpose natin magbago, kailangan umpisahan natin sa ating buhay ho na maaga at gawin natin part ho ng buhay natin. So, bigyan ko ho kayo ng uh, bagay-bagay related ho sa best practice learning dun ho sa Blue Zone. At ito po yung nakita natin na maganda po. Ang unang-una ay yung move naturally. Ibig sabihin, gumalaw tayo ng natural, hindi yung pinipilit natin. So, ang example na binigay doon ay yung kunyari ay sa Italy. Biro mo yung, yung simbahan ay nandun ho sa tuktok ho ng bundok. Eh, eh, since magsisimba ka, mapipilitan kang umakyat ho doon. Di ba? So, eh, since faith ho yun, magkadukton pala yung faith at saka exercise. Yung isa naman, ang trabaho niya ay farm. Eh, wala siyang choice kasi pupunta siya sa farm niya, eh, magpapastol ka ng kambing o baka. Eh, part yun eh. Doon naman sa Japan, ang nakakatuwa ho dito, ang liliit ho ng kanilang lamesa, parang lamisita. Eh, ang mangyayari ngayon, you will exert effort para tumayo. Eh, yun pala, nakaka, Sa amin ho mga doktor, yung quads ho ninyo, lalakas pati yung likod ninyo. So, eh, yung akin ho apo si C B, believe din ho ako. Eh, di ba ho pagka may edad ka na, ang hirap po tumayo at uh, parang uh, lumalagitik na sa amin ho sa probinsya, lumalagitik na. Yung anak, yung aking apong si Simi, from dun ho sa, nakas, nakaslam po siya sa floor, kaya niya tumayo ng ganun lang eh, nagbabounce eh. Ganun ho yung mga taga-Japan. Kaya pala ang bababa ng silya nila, tuloy tayo na kagad. So, yun ho, nagpapaganda ng core nila. Kaya ang gaganda ng quads nila, ang tawag ho namin ay quadriceps dito sa thigh muscle. Pati yung core na di-develop mo. Kaya, kikita nyo, bihira makikita kayo na matatabang Japan, Japanese. Uh, sumo wrestler lang. Pero karamihan, nakikita natin, slim ho sila. Kaya ang Japan ang may pinakamahabang lifespan sa buong mundo. Ang average ay eighty-five. Number two, know your purpose in life. Ano ba yung purpose natin? Oo nga eh, minsan iniisip mo, no? Pero yan ang importante. Pag daw meron kang purpose sa buhay mo, nagiging makabuluhan. Hindi pagising mo sa morning, ano bang kakainin ko? Di ba? <laughs> Minsan ganun ang gagawin mo, no? Ay, itong kakainin ko ngayon. So, kumbaga, ano eh, ang iniisip natin eh, panandalian. Ito, sa kanila, meron silang purpose, plano de vida. Yan, yun sa Costa Rica. Imagine mo, may plan. O, ibig sabihin, makabuluhan yung gagawin. Okay. Ngayon, yung number three, downshift. Hindi puro trabaho. Alam nyo, nung ako'y bata pa, akala ko pagka um, you slave yourself to work, eh, magiging successful ka at masipag ka. Yung four hours ang tulog, tapos uh, bilib na bilib ka sa sarili mo. Yung pala, hindi pala maganda yon. Kaya ang dami rin ng mga kaklase ko na, na iba na nagkasakit dahil hindi na nakakapahinga kasi napapagod. Dapat to, ang gawin talaga, eh, you work efficiently, yun ang tawag. And then, four, eighty percent rule. Sa Japanese po kasi, hindi ho sila kumakain ng bundat na bundat. Tayo kasi, kakain tayo hanggat naglulungad na. Hindi niyo alam yung ibig sabihin. Sa amin sa, ano, yung sa bata ho yun eh. Sila kakain ho sila ng eighty percent lang. Hindi ho bubusugin.
Uh, Hara Hachibun, yun ang tawag ho nila. Pag ho eighty percent na sila, tama na po yun. Eh tayo, hanggat uh, kaya, di ba? Kahit tatlong balik, ano, uh, gagawin natin. Ay di siyempre, busog na busog tayo. Nako, mali yun. Number five, mahilig ho sila sa gulay. Nako, eh, ngayon ang hirap pakainin ho mga bata ngayon ng gulay. Eh ako na uso ako ng gulay, kaya ano. Eh ang gulay napakaganda. Alam niyo bakit? Mababa kasi ang calories ng gulay. Eh ang kanin po at saka carbs at saka karne, ang taas ng calories niyan. Kaya bibigat ka. Pangalawa, babara ho yung mga, mga karne sa ugat natin. Kaya sila, mahaba ang buhay. Number six, though, contrary sa opinion ng World Health Organization na kahit na anong alak ay uh, level ng alak, walang safe level ng alcohol, sila, meron silang wine na masasabi natin na less ang alcohol at umiinom sila. Siguro ito yung sinasabi dati na pagka nag-red wine ka, yung sa ibang European countries, kaya kita natin, gumaganda yung good cholesterol, gumaganda yung uh, kanilang relationship kasi mapapansin mo, sila wine and then kwentuhan, tawanan. Yun ang nakita ko dun sa panonood ko. Eh ngayon, kung gagawin nga natin yan, yung happiness matitrigger because of the stimulation coming from a low level of alcohol content. Number seven, family first. Alam nyo, yan isang maganda dapat eh, uh, natin gagawin. Kasi ang iba sa atin, sa barkada tayo pupunta rather than sa bahay. Pero, alam nyo, sa buhay natin, ako, uma-absent ako, dalawang bagay lang eh. Sa trabaho. One, pagka may sakit sa bahay. Pangalawa, pag kukuha ko ng card ng mga anak ko, related pa rin sa education. So, family yun eh. Kaya ka nga nag-work eh para sa family. So, therefore, dapat family first. Eh, nangyayari sa atin, importante sa atin ang posisyon. So, andun tayo, papakabagod tayo sa trabaho. And then, uh, babarkada tayo. So, nilalaan natin na maraming oras dun sa ibang bagay, pero hindi dun sa pinagmumulan talaga ng tunay nating kaligayahan, di ba? Which is family. Nakukuha lang natin yung weekend natin gagawin. How about doing it on a daily basis na family ang orientation natin?
And then eight, belong. Ang ibig sabihin, belong to a community of kindred spirits. Kasi pag daw ho ang puso ninyo ay open at bukas sa pagtulong, maraming balik ho yan eh. Ako'y naniniwala dyan eh. Kasi mas maraming positive energy kayo makukuha from people working on the same higher goal. Kasi kunyari, uh, ang uh, sinamahan mo ay hindi magbibigay sa'yo ng magandang uh, goal, puro negative, ganun din ang mai-imbibe mo eh. Pero kung pare-pareho kayo, similar yung inyong advocacy, di ba? May mga magagandang mga advokasya na nasasamahan tayo, like religious organization, prayer, mga community work, mga medical missions, makikita natin. Maraming mga organizations, civil society organizations na mataas ang tingin natin sa sarili natin pagka tayo po ay ganyan ang sinasamahan. At nakita natin sa Blue Zone ho yun. At ang panghuli na nakita natin ay yung right tribe. Ibig sabihin, ang napuntahan nila ay talaga yung talaga mag, magbibigay sila sa kanila ng kaligayahan. Ang minsan kasi, sa paghahangad natin ng power, pera, at saka title, pumupunta tayo dun sa mga hindi dapat nating puntahan. Kaya nangyayari, napapariwara ho tayo. So dapat right tribe. Ang tingin ko, family muna ho yan. And then community na dapat nating samahan. So yan ho mga kaibigan, ang uh, atin pong uh, diniscuss ngayon, ano po ang mga best practices from the uh, series ng Netflix na Live to one hundred, ang Blue Zone. Nagbabalik po tayo. Ako po si Doctor Tony Leachon at ito po ang reseta natin. Alam niyo po ba, last October one ay nag-celebrate ho ng ninety-ninth birthday ang isa hong important personality. Siya po ay si President Jimmy Carter, ang thirty-ninth U S President. Imagine nyo, ninety-nine anyos. Alright. Eh, sino po ba si Jimmy Carter? Siya po ay naging Pangulo ng United States of America. Tandang-tandaan ko yan. nineteen seventy-seven. Kasi graduate ako ng high school, nineteen seventy-seven.
Hanggang nineteen eighty-one ho siya. At graduate naman po ako ng pre-med nineteen eighty-one. Kaya tandang-tanda ko po yung apat na taon ng term ho ni Jimmy Carter. Very, very challenging. Kasi ito yung time na nagkaroon ho ng hostages po. Uh, fifty-two hostages sa Iran, sa Tehran. Kaya hindi ho siya na-re-elect, pero ang sabi, he was a better man than a previous president. Kasi alam niyo kung bakit? Yun ho ang nagkaroon ho ng challenge sa kanya na gumawa pa ng mas mabuti at humaba yung buhay niya. And alam niyo po ba, maikwento ko lang ho sa inyo bago ko sabihin ang sikreto ng haba ng buhay niya na may apply sa inyo. A little bit of history. Si Jimmy Carter po ay isang peanut farmer taga Georgia. Ayan, kita nyo, farming. O, di ba? Number two, siya po ang pinakamahaba pong presidente ang buhay above ninety-five. Imagine niyo yun. And then, ang asawa niya, ang former First Lady Rosalynn Carter, ay ninety-six years old. Sila po ang oldest presidential couple. Saan ka nakakita? ninety-nine at saka ninety-six. So, wala nang tatalo pa. At nanalo siya in two thousand two na Nobel Prize for Peace. Saan ka naman nakakita? For Service to Humanity. Kasi umikot siya together with the First Lady Rosalynn Carter at nakagawa at tumulong sa pagpapatayo ng four thousand three hundred houses, yung Habitat for Humanity. So ito ang secret ni Jimmy Carter. Ang una, higher sense of purpose. Kita niyo na, consistent. Ibig sabihin, nabuhay siya para sa iba, hindi sa pansarili lamang. At kinontinue yan hanggat nagkaedad siya. Believe ka? So parang Ikigai ng Japan, Plana de Vida ng Costa Rica or yung Blue Zone, di ba? Pangalawa, matindi ho to. Talagang consistent to kahit sa Harvard study, kahit to sa Blue Zone, regular exercise. Siya po ay hindi pumapalya. Siya po ay isang, uh, runner at marathon runner. At tumigil lang ho siya sa pagtakbo nung siya po ay eighty years old. At lumipat siya sa, dahil nagka-arthritis, so sa walking at saka sa swimming. Imagine niyo, eighty years old. Ang tindi, di ba? So, despite that, nagkasakit ho siya, nagkaroon ho siya ng cancer, melanoma, kumalat sa liver at sa brain, nag-immunotherapy, natumba, nagka-fracture, naka-recover. So, ngayon, nag, nag ninety-nine, uh, birthday na siya. So, imagine niyo yun, no? So, ano pa ang mga sikreto ni Jimmy Carter? Family first. Family first. Siya po ay maraming anak, maraming apo, marami ring apo sa tuhod. Nung ho siya in hospital last February, ayaw na niya ng hospital. Sabi niya, siya ay uuwi na. So, nagparoon ho siya ng hospice or family ang kanyang kasama. So, ibig sabihin, doon ho sa buhay ni Jimmy Carter, importante sa kanya ang family. At isa ho siya sa pinakapayak or simple ang pamumuhay sa mga naging pangulo ng Amerika. Di ba, pagka naging past president ka ng isang bansa, lalo na Amerika pa to, ang turing mo, eh, siguro malaki ang tingin mo sa sarili mo at marami kang uh, connection or marami kang naipon na pera, power and all, pero hindi yan pumasok sa ulo ni Jimmy Carter. Family first pa rin ho si Jimmy Carter. At ang panghuli, di ba, later on at the end of the year, yung faith, F A I T H. Siya po ay madasaling tao. At ang sabi natin, pagka may physical quotient ka, physical energy, it will stimulate your intelligence quotient, di ba? Through the endorphins. And then, your emotional quotient tataas because of your social interaction, di ba? Pero ang huli, pagtaas ng ating E Q, tataas din ng S Q, which is your faith. And faith gives you compassion, empathy, love, and inner peace. At yan ang sikreto ni President Jimmy Carter, kaya mahaba ang buhay niya. So yun po ang mga learnings natin. At ako po si Doctor Tony Leachon at ito po ang reseta natin sa araw na ito. Maraming salamat po.